Kung yan ang gusto mo, sige! Diyos ko! Aswang!
Daria! Tumabi ka!
Ah!
Lagim F M. Lagim F M.
May isang perlas na niluwal ng dagat. May kapangyarihang pagalawin ng alon, palakasin ng hangin, at ipatawag ang kulog. Ngunit higit sa lahat, ito'y may sumpa, sapagkat ang sinumang gahaman na magtataglay nito ay magdadala ng kamatayan sa buong bayan. Taong eighteen ninety-seven, sa baybayin ng baryo, San Roque, Samar, nagsimula ang lahat. At ako si Daria, apo ng isang mangkukulam na si Lola Iska. Sa akin niya iniwan ang isang lihim na pilit inaagaw ng dilim, ang mutya ng daluyong. Narito ako upang ibahagi sa inyo ang aking naging kwento. Hayaan niyong simulan ko ang aking istorya.
Daria, apo. Halika. Lumapit ka sa akin. Lola, huwag ka magsalita. Magpapatawag ako ng albularyo. Baka may magawa pa. <coughs> Hindi na, apo. Tapos ng oras ko. Makinig ka muna sa akin. Maaari ba? Lola, huwag ka naman ganyan. Hindi ko kayang mawala ka. Ah, apo, ang lahat ay may hangganan. Pero may iiwan akong tungkulin para sa iyo. <coughs> Tignan mo ito. Ang mutya ng daluyong. Hindi ito isang hiyas na tulad ng iniisip ng iba. <laughs> Buhay ito at may kapangyarihan. Mutya ng daluyong? Ito po ba yung lagi niyong binabanggit sa mga dasal niyo, Lola? Oo. I- ito ang lihim na binantayan ng ating lahi. Kaya, kaya pagalawin ng mutyang ito ang alon, hangin, pati kulog. Pero kapag napunta sa maling kamay, ay may masama at nakakakilabot na epekto sa bayan. Pero Lola, bakit po ako? Hindi ko po alam kung kaya ko. <laughs> Dahil ikaw lang ang may pusong dalisay, Apo. Hindi kapangyarihan ang hanap mo, kundi pag-ibig sa tao. Tandaan mo, Daria, ang mutya susunod lamang sa may busilak na loob. Pero paano po kung mabigo ako? Paano kung maagaw sa akin ang mutya? <coughs> Huwag mong hayaang lamunin ka ng takot. Kapag dumating ang oras, ay makikilala ng mutya ang tunay na tagapag-alaga niya. At sa oras na yon, sundin mo lang ang tibok ng puso mo. Lola! Lola! Huwag mo ako iiwan! Hindi ko kaya na mag-isa!
Hindi ka kailanman nag-iisa. Dala mo ang dugo ko. Ang dasal ng lahat ng ninuno natin. Apo, itago mo. Itaguyod mo ang bayan. Ang dagat ay buhay at kamatayan. At ikaw na ngayon ang tagapag-alaga nito. <laughs> Lola! Lola, huwag mo ako iiwan! Lola! <laughs> Ipinapangako ko, Lola. Iingatan ko ang mutyang daluyong. Kahit buhay ko pa ang naging kapalit. Lola, sana nandito ka pa. Hindi ko alam kung kaya kong dalhin ang iniwan mo.
Daria, ang apo ng mangkukulam. Ibigay mo sa akin ang mutya. Hindi mo alam kung anong bigat ang dala niyan.
Sino ka? Bakit mo alam ang tungkol dito?
Ako si Amara, reyna ng mga nilalang ng gabi. Ang mutya ng daluyong ay matagal nang para sa amin. Ibigay mo na, bago pa ako mapilitang gawin ang hindi nararapat.
Oh, hindi. Hindi ko ito ibibigay. Iniwan ito ni Lola para sa bayan, hindi para sa inyo!
Isang hamak na bata ang hahawak sa kapangyarihan. Hindi mo nga alam kung paano ito gamitin. Ibigay mo na, Daria, bago pa kita lamunin ang buo.
Huh? Lola, Lola, tulungan mo ako. Hindi ko alam ang gagawin ko.
Dahil hindi pa ako ganun kaganap na magaling na antingera. At hindi ko pa alam paano gagamitin ng mutya. Pinangunahan ako ng takot. Itinakbo ko ang mutya sa isang kuweba kung saan walang ibang makakakita. At si Amara ay biglang nawala sa hindi ko maipaliwanag na dahilan. Tila may kinatatakutan siya sa direksyon at planong aking tinahak.
Kailangan kong itago ang mutya. Hindi ko pa kaya. Hindi ako handa. Dito. Dito muna ako. Walang makakakita sa akin dito. Dito muna ang mutya. Lola. Lola, patawarin mo ako. Hindi ko kayang hawakan ang mutya. Naduwag ako.
Nang maitago ko na ang mutya, ang buong akala ko ay matatapos na ang takot na nararamdaman ko. Pero nang pagkalabas ng kuweba, ay malakas na hampas ng alon at kulog ang sumalubong sa akin.
Ah! Ang, ang mutya!
At tuluyan na akong nawalan ng malay.
Ah, nasaan ako?
Nawalan pala ako ng alaala. Pagkasalubong ng liwanag na yun sa akin, at isang antingero ang nagligtas sa akin, si Kalando.
Mabuti naman at gising ka na, Iya. Ako nga pala si Kalando. Huwag kang matakot. Ako ang nakakita sa'yo sa may dalampasigan kagabi. Ano nga palang pangalan mo?
Ako si Daria. Anong dalampasigan? Bakit ako nandun? Ang huling tanda ko ay libing ng lola ko. Tapos, wala na.
Dinala kita dito sa kubo ko.
May sugat ka sa noo at nahihirapan kang huminga kanina. Buti na lang, may anting-anting ako.
Anting-anting?
Antingero ako mula sa Leyte. Matagal ko nang binabantayan ang lugar na to. May dala akong kambal ng San Miguel, ang anting-anting, laban sa mga nilalang ng dilim. Ah, eto, nakikita mo? Gamit ito, hindi ako basta masusugatan ng mga aswang.
Aswang? Parang, parang may naaalala ako. Pero naguguluhan ako.
Hindi ko alam kung sasabihin ko ito agad, pero apo ka ni Lola Iska, hindi ba? At isa ako sa mga naniniwala na may mutya sa ilalim ng dagat.
Mutya? Bakit parang wala akong maalala? Ang huling alaala ko lang ay libing ng Lola Iska ko. Pagkatapos, blanko na.
Mm, kung ganun, baka mas mabigat ang nangyari sa'yo kagabi kesa sa iniisip mo. Hindi basta lumilitaw ang mga nilalang ng gabi kung walang pakay. Batid kong sinalakay ka ng mga aswang dahil sa mga sugat at galos na tinamo mo.
Kalando, bakit hindi ko maalala? Kung may mutya nga, bakit parang nawala sa isip ko?
Baka pinipili mong kalimutan. O baka may sumpa sa pagtalikod mo rito. Hindi ko tiyak. Pero tandaan mo, kung totoo ang nasa iyo ang susi ng mutya na yon, ikaw lang ang makababalik nito.
Pero paano kung hindi ko mahanap? Paano kung ako ang dahilan kung bakit nawala ito?
Hindi ka nag-iisa, Daria. Ako man. Matagal nang naglalakbay para rito. Kung totoo nga ang iniwan ng lola mo, tutulungan kitang hanapin.
Lola, bakit hindi ko matandaan? Bakit mo ako iniwan ng ganito? Natatakot akong mag-isa.
Kinabukasan ay dinala ako ni Kalando sa gilid ng gubat. Wala man ang mutya, ay tinuruan niya akong tanggapin sa puso ko ang aking tungkulin. Hinawakan ko ang aking tapang. Hindi salita ang itinuro niya, kundi lakas ng loob. Unti-unti ay natuto akong lumaban at tumindig sa sarili kong mga paa, kung paano lumaban at labanan ang aking takot. Isang araw,
Magandang araw, Kalando. Lalo na sa'yo, iha. Ako si Kapitan Severino. Narinig ko ang tungkol sa'yo. Apo ka ni Lola Iska.
Anong pakay niyo rito?
Dediretsahin kita, iha. Ang mutya ng daluyon ay alam kong nasa paligid lamang. At kung kinukupkup ka ni Kalando, ibig sabihin nun, ikaw ang susi. Kapitan, huwag mong idamay ang bata. Hindi mo alam ang bigat na iniwan ng mutya sa kanya. Ako ang kasama niya dahil ako ang magtatanggol sa kanya. Magaling ka nga, Kalando. Pero huwag mong maliitin ang kapangyarihan ng isang kapitan na may impluwensya. Kung nasa akin ang mutya ay masisigurado kong hindi madadapuan ng gutom ang buong bayan. Hindi lahat ng may maganda sa salita may malinis sa hangarin. Si Daria, hindi laruan, at ang mutya ay hindi paninda.
napaisip ako ng mga oras na yon kung bakit ang bawat isa ay may nais sa mutya. Paano ko malalaman kung sino ang dapat kong pagkatiwalaan?
Isipin mo mabuti, Daria. Ang makapangyarihang bato ay dapat nasa makapangyarihang kamay. Kung pipilitin mo, Kapitan, ako ang haharap sa'yo.
Sa pangamba na madamay sa pagtatalo ng dalawang lalaki sa harapan ko, ay hindi ako nagdalawang isip na tumakas. Tumakbo ako sa kakahuyan hanggang sa...
Kailangan kong lumayo. Ayokong madamay sa kanila.
Biglang may kamay na humawak sa braso ko.
Sino ka?
Shh! Huwag ka maingay. Ako si Goryo. Hindi ka ligtas kung patuloy kang nasa poder ni Kalanto. Kahit ng kapitan.
Goryo? Bakit mo ako tinutulungan? Anong alam mo sa nangyari?
Batid kong nasa panganib ka. Lahat sila may pakay sa mutya. Ang hindi mo alam, ginagamit ka lang ni Kalando.
Ginagamit? Hindi. Iniligtas niya ako. Tinuturuan niya ako kung paano.
Para mas mapadali niyang makuha ang mutya. Hindi mo ba naiisip? Kung wala ka, wala rin siyang paraan para hanapin yun.
Pero, bakit ko paniniwala ng isang tulad mo?
Dahil ako, ako lang ang walang interes sa kapangyarihan. Ang gusto ko lang, huwag kang lamunin ng sumpa.
Ha? Sino yun? Nasundan ata ako ng dalawang kumag na yun. Huwag kang matakot, iha. Ako si Amara. Wala akong masamang pakay. Amara?
Daria, huwag kang lalapit. Naamoy ko siya. Hindi siya katulad natin.
<laughs> Bakit ka ba nakikialam? O, bakit? Ano bang kailangan mo?
Basta huwag kang lalapit kay Daria!
Kung yan ang gusto mo, sige. Diyos ko! Aswang!
Daria, tumabi ka!
Oh! Ah, nasugatan siya! Goryo, anong gagawin natin?
Hindi tayo pwedeng manatili rito! Bilisan mo!
Bakit parang tinatawag ako ng dagat?
Huwag kang lumingon! Doon tayo! Doon tayo sa ligtas! Sa dalampasigan!
Habang papalapit kami sa dalampasigan, ay doon bumalik ang lahat ng aking alaala. Hindi ko pala naitago ang mutya. Kusa itong lumubog sa gitna ng karagatan. At ngayon ay tinatawag na ako nito. Nakita ko ang isang perlas na kumikislap na tila buwan sa ilalim ng tubig.
Goryo, bakit ganito ang pakiramdam ko? Para talagang tinatawag ako ng dagat.
Daria, ang mutya naririyan. Ramdam ko rin. Pero mag-iingat ka. Hindi lang tayo ang naghahanap niyan. Daria! Tumigil ka! Hindi mo pa kayang hawakan ang bigat ng kapangyarihan ng mutya!
Ito na pala ang apo ni Iska. Sa wakas, ang mutya ay babalik na sa tunay na may-ari. Sa gabi at sa amin.
Ah, hindi! Hindi para sa inyo ang mutya!
Daria, wag! Huwag ka matakot! Hanapin mo ang liwanag! Abutin mo!
Sa ilalim ng tubig ay nakita ko ang kumikislap na alon, tila mahiwagang puwersa.
Oo! Nakikita ko na! Isang perlas! Kumikislap na parang buwan! Naghihintay sa akin!
Daria! Huwag mong abutin! Hindi mo alam ang kapalit nito!
Akin yan!
Ah! Ah!
Goryo! Hindi! Hindi ko hahayaang mapahamak ka!
Kitang-kita ko ang paglapit ng liwanag ng perlas. Parang kusa itong umaahon mula sa tubig.
Kung itong tinakda, tatanggapin ko!
Oh, imposible! Paano mo nagawang hawakan ang mutya? Oh!
Nagmamadaling umatras at naglaho sa dilim ang mga aswang na kampon ni Amara kasama siya. Maging ang mga antingero ay nagtakbuhan.
<sighs> Sa wakas, nasa akin na ang mutya ng daluyong. Ramdam ko at hindi na ako natatakot. Parang tinanggap din ako ng dagat.
Daria, salamat. Kung hindi dahil sa'yo, hindi na ako humihinga ngayon.
<laughs> Ano ka ba, Goryo? Ikaw ang nagtulak sa akin kung paano magtanggol. Siguro ngayon, tabla na tayo.
<laughs> Nakakatuwa. Bigla na lang sila naglaho. Para mga pusang nabasa sa ulan.
Oo nga. Kanina, halos ikamatay natin. Ngayon, nawala sila na parang bula.
Daria, hawakan mo ng mahigpit ang mutya. Dahil sa'yo, nananahimik ang dagat.
Oo, Goryo. Buong puso ko na itong tinatanggap. Ako na ngayon ang tagapangalaga ng mutya ng daluyong.
Matapos ang lahat ng unos at dilim na aming pinagdaanan, heto kami ngayon ni Goryo sa kasalukuyan. Payapa, malayo sa panganib, at higit sa lahat, buo. Nasa maliit kaming baryo, sa gilid ng dagat ng San Roque, nagtayo ng sariling tahanan at tahimik na hanap buhay. Hindi man naging madali ang pag-alis sa nakaraan, ay natutunan naming yakapin ang kasalukuyan. Madalas kong balikan ang mga alaala ng takot at pagdurusa. Pero mas nangingibabaw ang pasasalamat dahil sa gitna ng lahat ay hindi kami bumitaw sa isa't isa. Kahit sa maikling panahon na nakilala ko siya, tinuring ko siyang nakababatang kapatid at patuloy na namuhay na magkasama.
Kung may aral man akong maibabahagi, ito'y simple lang, na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa tapang na mag-isa, kundi sa tibay ng paninindigan kapag may karamay ka. Dito na nagtatapos ang aking kwento. Isang paalala na sa kabila ng dilim ay may pag-asang muling sumikat ang araw. Lubos na gumagalang, Daria.
Lagim F M. Lagim F M.